Oops. Alright. Let's go, mga idol. Yo, what's up, mga master? Alright. For today's video, ang title nito ay Budol Ko, Sarili Ko.
Ano ka, nasisira, ulo?
Try natin akyatin to, mga master. So medyo matarik to. At parang medyo maputik. So tingnan natin kung kakayanin natin akyat to, mga master. Medyo mahirap nga, mga idol. So humanap tayo ng magandang daan para kumapit yung gulong natin. So ayan. Abang-abang.
<laughs> No, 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 no.
Ayun, bagsak. One down.
Dulas na dulas. Gunggong! Madulas.
So shout out kay ate na naglalakad. Post mo yan, te. Post ko din to. Maputik din sa taas ko.
Kabutan mo ang sa matang reporter.
So shout out kay Malong na pinagtanungan natin kanina. So akala ko ba maganda yung daan dito? Mambubudol ka din pala kuya eh. Pero try pa rin natin mga master. So tingnan natin yung nasa unahan kung okay na.
So itutuloy ko tayo dito mga master.
Alright, let's go. So sa gilid muna tayo dadaan mga master. Shout out na nga pala doon sa palagi kong nabubudol sa ride. So ayan, kita nyo naman mga master kung paano ko rin budolin ang sarili ko. So ayan, konting padyak. And then, ayan, putik na naman. So gigilid naman tayo mga master. Doon tayo dadaan sa walang putik. Yan o. Alright. Tiyaga-tiyaga lang ang kailangan mga master. Yan. So medyo okay ng daan dito. Alright. So ayan, lusong tayo mga master. Lusong tayo. And then, putik na naman yung nasa unahan. Ano ba yan? Sa sobrang inis ko dito mga idol, pinatumba ko yung bike ko. At saka, alam nyo kung anong ginawa ko?
<laughs> No, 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 no.
So ayan mga master, oh, gumilid na naman tayo. Kasi humanap tayo ng medyo okay na daan. Alright. So kausapin natin si Manong. Sabi ko, Manong, baka may gusto kong i-shoutout.
Oh. Maputik ah.
Sabi niya, shoutout daw kay Kagawad. Natatakbong Kagawad. Kahit isang bote lang daw. Okay na.
Ang galing mo talaga, bright ka.
So dito na yung last part ng napakapangit na daan mga idol. So malapit na tayo sa kalsada. Alright.
<laughs> No, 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 no.
Bagsak uli mga master. Oh, two down.
Malo nakalas ka rito.
So ano masabi mo idol? Kaya mo yon?
Muntik na.
Siyempre pagtapos ng lusong, may ahon siyempre. Alright.